Hi! Samahan niyo ako ngayong araw. Today is my special day, guys. So, bumaket man ti taon. Bali dito guys, nakikita ko nga pala dito. Paggising ko, ay binati nga pala ako ng mga pamangkin ko dito. Hindi ko na nga nabidyohan guys kasi nga kagigising ko lang yun talaga. At syempre guys, kahit birthday natin tayo pa rin maghuhugas, walang magbabago be. Sino maghugas ngayon kundi ikaw lang? Charis! Itong araw nga pala to na guys, ay madadagdagan na naman yung taon natin. Tayo nga pala ay 14 years old na, mga mare. Hala! Wala din naman masyadong ganap for today's video, guys. So ito nga, nakita ko lang sila ate dito na kinakatay yung manok. Maawa kayo be, ulamin natin yan. Hoy, charis lang. Simpleng celebrate lang naman ang magaganap for today's guys. So maghintay tayo, kakain tayo mamaya guys. At eto nga guys, pagkatapos yan, inilagyan na pala nila tayo dyan ng mainit na tubig at binabad niya na dyan. O, diba? Bongga talaga yung tatay kong yan. At dahil madaming nagsiswimming ngayon guys at hindi makakasama yung mga pamangkin ko, at eto nga, binombahan na lang namin yung swimming pool nila para hindi sila mainggit. Pero bago nila lalagyan dyan ng tubig guys, is kailangan namin hintayin yung isa naming pamangkin. At dahil kung hindi namin talaga hinintay yung isa ay puros tampuhan at away talagang magaganap for today's video. At eto na nga talaga, tignan nyo dahil sa naiinip na talaga sila kakahintay sa pamangkin namin, tignan nyo at naligo na talaga sila. O, diba? Ang liit-liit pa ng tubig dyan dahil nga sa dutda magarod agsakdo. Ewan ko nga kung anong ginagawa nila dyan at tignan nyo, sinisisid na lang talaga nila yung mukha nila dyan. O, diba? Ngiting tagumpay kahit maliit talaga yung tubig niyan, caring-carry yan. At para may ambag naman ako dito guys, ang sabi ni ate, bombahan ko daw yung salbabida ng pamangkin ko at ito nga for the go na pa rin. Hindi ko pa nga alam dyan gamitin yan at nagpaturo pa ako dyan kay ate kung tama ba nga yung paglalagay ko. At sabi niya naman tama, ay sige, go na. Sinisigurado ko nga pala dyan guys kung tama nga talaga yung pagkakalagay ko at tama nga naman talaga, walang bawian. Pangiti-ngiti pa nga pala talaga ako dyan guys at tignan nyo nga naman yung ginagawa ko ay lumulobo talaga kasi yung sa salbabida ng pamangkin ko at natutuwa ako dyan. Pagkatapos kong pinalobohan guys, ibinigay ko na nga din agad dito sa pamangkin ko at eto nga pala yung reaction niya. Nag-thank you lang nga naman siya dyan at binigay ko na nga din pala agad. O diba, ang ngiti-ngiti niya na, sobrang ngiti.
Thank you.
At pagkatapos nga yun guys, pinabili lang ako dito na ate. Pagkatapos ibinigay ko na nga din at nakita ko talagang nagluluto siya dito ng handa natin. Kahit papaano talaga. I love you talaga so much. At eto nga guys, pagkatapos ay nakita ko nga pala dito yung pinsan ko na nakulayan yung buhok ng kulay black. Ako nga naman ay kulay brown pa kasi yung buhok ko guys at eto nga gusto ko na nga talagang kulayan ng black. Sabi ko naman sa kanya, tinanong ko nga din sa kanya kung may extra nga din siya at meron pa daw, kaya nga ito nga humingi nga ng ako.
Dahil hindi ko naman guys kaya na kulayan tong buhok ko ay ito nga't pinagpatulong na nga din pala ako sa kanya. Buti nga talaga at andito pa nga talaga yung pinsan ko para tulungan nga ako sa pagkukulay ng buhok. Makapal din nga talaga tong buhok ko guys at tignan nyo ay kasing kapal ng mukha ko. Naiirita na nga din talaga ako dyan guys sa mga kulay ng buhok ko at kulay brown at nagpakulay nga ako no, nagbibisin na magamin. At buti nga talaga guys ay may natira pa nga sa pinagkulay ng pinsan ko at ito nga ginamit ko na nga din agad. Ang sabi niya nga sa akin, nilagyan ko nga daw ng damit para hindi daw ako mahirapan mamaya sa pagtanggal dahil mahirap daw tanggalin. Sabi niya kasi kaninang nagkukulay siya ay binanlawan niya daw yung kamay niya at hindi na nga talaga natanggal yung kulay. At eto nga as inggiterang tatay, charis lang. Sabi niya guys kung may matitira daw ay pagkulay nga din daw namin sa buhok niya. At buti nga ay may natira naman kaya ito na nga at kukulay ko na nga sa buhok niya para hindi inuban. Habang nga pala dyan kinukulayan ko si tatay guys ay madami din nga pala siya dyan chismis. Fast forward na nga din po pala pagkadating ko nga sa bahay at tignan nyo nga nakita ko dito yung pamangkin ko ay dumating na sila. Pagkatapos nga din pala dyan guys ng 30 minutes ay ito nga binanlawan ko na nga din agad yung buhok ko at tignan nyo nga naman yung leeg ko nalagyan pa. At eto na nga din pala yung kinalabasan ay tignan nyo nga black na black na nga din talaga at di na ako magpapakulay niyan. Pagkatapos nun guys ay ito nga kumain na nga din agad kami ng mga pamangkin ko dyan at nagugutom na kami. Ngayon na nga lang ulit guys kasi pumunta dito yung pamangkin namin ay ilang weeks na nga din pala or ilang months na din hindi nakapunta dito. Kaya nga kahit konting bonding lang naman ang magaganap namin for today's vlog. At pag nagsama-sama nga talaga tong tatlong mga unggoy na to ay tignan mo para ka talagang nag-aalaga ng 10 mga bata. Pati nga talaga yung mga nakatagong gamit dyan sa paligid mo ay talagang makikita at makikita nila at ikakalat nila ito. At ikaw masasawa ka talagang maglinis sa mga ginagawa nila ay syempre kailangan mo pa din linisin. At eto nga pagkapasok ko sa kusina ay okay na nga pala tong niluto na spaghetti ng ate ko. O diba? Ang sarap niyan guys. At eto pa nga guys tong pansit na niluto niya. O diba? Ang sarap talaga. Lumabas na nga din agad kami dyan at eto na nga niready na nga pala namin dito yung mga pagkain. Nag-wish at blinow ko na nga din agad tong candle dito at tignan hindi talaga ayaw paawat. O diba? Inyunanan nga insakmulan di babaeng na eh. At pagkatapos guys ay kumain na nga din agad kami dito. At hanggang dito na nga lang muna po tayo. Salamat sa panonood!